Morning, mga friend, mga karels. Ako po'y magluluto ng kulo. Ito yung kulo, mga friend. Kung sino yung nakakilala nito, ito yung kulo. Ang iba nito, binibiak tapos sinasaing, mga friend. Pero ito, hindi ko sasaingin. Ibang luto ang gagawin ko nito, mga friend. Gagawin ko itong parang kamote cue. Lagyan ko ng ano na asukal, tapos sila doon ko lulutuin para mas masarap yung linalagyan ng asukal, mga friend. Saka style kamote cue. Ito na, friend, binabalatan ko na. Parang nagbalat ka lang din ng langka nito, mga friend. Kulo. Ito na yung friend ng ano, mga lods. Tapos ko na siyang balatan, bibiyakin ko na. Yan. Yan yung loob ng kulo, mga friend. Diba? Ang ganda niya.
Yan na mga friend, ang kulo. Ready na yan pagluto ng sa mantika at saka asukal, yung parang kamote cue. Thank you mga friend. Abangan nyo ang karugtong nitong video ko sa pagluluto pag nasa kawali na mga friend.